Okay, uh, good guys, no? So nasa biyahe na kami ngayon. Uh, pupunta kami ng uh, Silang, Cavite, no? Meron tayong isi-service na Samsung automatic washing machine. So ang problema daw, uh, ayaw magkarga ng tubig. So yun po ang problema. Then isabay na rin yung uh, deep cleaning para isang service na lang, no? So yun, no? So kasama nga tayo ngayon, no? Dito sa service, no? Para makapag-video uh, tayo. No? Kasi yung ibang tao natin ay busy, nasa ibang area sila, no? So yun, dito kami ngayon sa Silang, papuntang Tagaytay area, no? Yun. So ito na nga yung washing machine guys. Pagdating namin, tinesting na natin, no? Nilagay natin siya sa wash at tinitingnan namin kung magkaroon siya, mag-wash ba ito, no? So ilalagay natin siya sa wash. Yung unang gagawin namin, no? Kasi nga ang sabi ng customer, hindi daw ito nagkarga ng tubig, no? So tingnan natin. So test muna natin sa wash muna, no? Kasi nga hindi siya nagwa-wash or uh, hindi siya nagkakarga ng tubig. So sa wash muna natin siya ilagay. So yan. So ayan, tingnan na natin guys, no, kung magkakarga ba siya ng tubig. So yan. So antayin lang natin huminto yung uh, balance-balance niya. Yung sensing ng water. Ayan. So antayin lang natin guys. Kasi nagsisinsing pa siya eh. So pag stop ng sensing na yan, yung parang umikot-ikot na ilaw, dapat magkakarga siya ng tubig. Yan, so Samsung. So common problem naman to sa mga Samsung, no, kapag mga more than one year na. So ito yung laging nagkakaproblema, no, yung ayaw na magkarga ng tubig. So antayin natin. So medyo matagal siya mag-sensing ng water, no. Ayan. So wala nga guys, no. Hindi siya nag, ano, after niya mag-sensing ng, uh, ayan, dapat kakarga na yan siya ng tubig, no? Nag-stop na yung sensing niya. Pero hindi siya nagkarga ng tubig guys, no? So ibig sabihin may problema. So ang gagawin natin, uh, buksan natin tong likuran. Ang una natin i-check dito yung kanyang inlet valve motor or yung solenoid valve, yung tawag ng iba. So yun po ang ating uh, i-check. Tingnan natin kung anong problema, no? So sa mga ito kasi, uh, pwede nyo i-check dyan yung wiring. Baka mamaya may ngat-ngat lang ng daga, naputol. Minsan naman yung kanyang solenoid ang may problema. So kailangan natin siya i-check. No? So ito mga itong model ay two-way valve ang gamit nito. Yung ibang Samsung kasi three-way, yung may mga jet. So ito wala tong jet, so two-way lang gamit nito. So ayan guys, binaklas na nga natin yung likod. So ito yung inlet valve guys sa likuran.
Hindi ko kita yan. Yan. Yan yung kulay blue. So testerin natin yan. No, yan. Testerin natin. Tingnan natin kung anong reading ng mga motor na ito, no? So marami naman na tayong na-vlog dito guys. So sa mga dating subscriber na natin, alam na nila ito, master na nila ito. So sa mga baguhan, baka hindi nyo pa alam, ayan, so panoorin nyo lang. So testerin natin, resistance tayo guys, pag-check nito resistance. So ang nakuha natin dito is four point two. Yung kabila, sukatin natin. Ayun, wala. So ibig sabihin guys, sira yung inlet valve, no? Kasi nga wala na siyang reading.
Inlet.
No? So dapat four point two to four point five yan, no? So papalitan natin to guys, ito.
Wala nang resistance.
Yung parts na yan. Yan. So mayroon naman tayong dala nito, papalitan natin. Kasi ito yung naging sira yung isa kasi medyo basag na siya guys, ayan, no? Nag-crack na. So wala na siyang reading. So gagawin natin, palitan natin siya ng bago.
Ano na, maintenance.
No, kasi yun po ang nakita nating problema, no, during testing. So kailangan natin siya palitan, no? Then testing natin para sure natin na yun lang talaga ang naging problema.
Mahina yung tubig.
Kasi minsan guys, ang naging cost dyan, minsan pagka nilagyan mo na ng bagong inlet valve, ang nangyayari naman, so yan guys, yung bago isasalpak natin. Nangyayari naman, tinatamaan yung board, no? Kahit bago na inlet valve, ayaw pa rin magkarga, no? No? So ito, tingnan natin, no, kung ito lang ba ang naging problema niya. So base kasi sa tester natin, ito lang yung nakikita natin problema, yung pinaka-inlet valve niya. So yan. So lagay lang natin, no? So yan guys, yung inlet valve niyan is to twenty volts lang naman yan. So available sa amin yan guys, yung parts na yan kung kailangan nyo. No, yung two-way valve dyan na inlet valve or solenoid valve for Samsung. So yan, testing, testing natin guys, tingnan natin kung magkarga na siya ng tubig.
Oo.
Yan. So saksak muna natin, tapos i-on natin. Tingnan natin. Yan. So nagsisensing ulit, no? Tingnan natin. Antayin muna natin guys, no? Ayan. So ayan na guys, kung mapansin nyo, nag-drop na siya ng water. Ayan, oh. Ayan, nagkarga na siya. Ayan. So okay na, no? So yun nga, ang naging problema niya guys ay yung inlet valve lang, no?
Kunin natin.
So yun po ang pinalitan natin, no? Ayan, no? Karga na siya ng tubig. So common lang or basic lang, no? Kung marunong ka, madali lang siyang gawin. May tester ka, mache-check mo siya. Kung wala kang tester, palitan mo na diretso, no? Pero kung may tester ka, pwede mo siya ma-identify kaagad, no? Ma-check mo siya gamit yung tester kapag hindi siya nagkakarga ng tubig.
Drum na lang, ma'am. Bal.
Uh, minsan naman, ang nilalabas sa error na to, ayaw magkarga, four C, no? Pag matagal na, four C error ang nilalabas, no? So yun, titesting natin sa spin, ayos na din.
No, so tinest natin guys kasi nga dahil i-deep cleaning namin to, test natin lahat sa wash and spin, no? So ganun po kami pag nagde-deep cleaning kami, bago natin siya ilinisin, i-testing nyo sa wash, i-testing nyo rin sa spin. Baka mamaya kasi may problema ang unit, malast touch kayo, no? So bago nyo galawin yung unit, i-testing nyo muna lahat. Dapat working bago nyo siya cleaningin. Hindi na bali medyo tumagal yung oras mo sa pagtitest kaysa mamaya nagkaroon ka ng last touch dyan, yung pinanghinayangan mo na oras, baka mag-abuno ka. So yun po, no? Kailangan testing muna, wash and spin. Kung working, saka nyo i-deep cleaning, no? So ganun po. Huwag nyo siyang basta-basta na lang na pagdating, cleaning ka agad, no? Kasi nga, experience namin yan, pagdating, cleaning ka agad. Wala nang testing-testing. Pagka tapos ng cleaning, may mga problema pala. So mabuti kung honest yung customer. Paano kung hindi? Or minsan naman, nagkataon na ginamit ng customer, good. Tapos, nung time na nilinis nyo doon, nagkakaproblema. So, kailangan talaga matesting, no? So, yan, ang gagawin namin dito guys, pangbaklasin lang namin to yung connection nito, no? Kasi nga, uh, linisin natin, alisin natin yung top cover. So, yung mga ganitong model, kaya nyo alisin yung top cover. Alisin nyo lang yung mga connection, no? Yung socket. Merong isang socket lang siya na nakakonect sa board, papunta sa motor. Alisin nyo yon para matanggal nyo buo yung pinaka top cover ng washing machine, no? Para hindi kayo mahirapan mag-angat-angat, no? So, nandito sa board guys, isang, isang socket lang yon nakakonect doon sa motor. Yun lang yung alisin nyo. Matanggal nyo na yung top cover niyan, no? So, yun lang nakakonect. Yung iba naman, nakasakit lang. So, madali siyang tanggalin. So, marami naman na tayong nailabas nito na deep cleaning sa pagdating sa ganitong model, no? Panoorin nyo na lang. Marami na tayong video dyan, no? So, kung hindi nyo makita, search nyo na lang guys, no? So, yun. So, itong wire na ito guys, yung nakakonect lang dyan sa motor, no? Ito, ayan. Sa motor kasi ito. So, yun lang tatanggalin nyo dyan. Tapos, yung socket doon sa bandang baba, mga socket na yon, kaya nyo na iangat guys yung buong top cover para hindi siya mabasa pag nag-cleaning kayo. Alisin nyo na siya. No, alisin nyo yan. So, dyan sa area na yan, yung cover na yan, uh, punas-punasan nyo na lang. Huwag nyo nang sprayhan guys kasi pag in-sprayhan nyo yan, baka mabasa yung board. So, kaya naman linisin yan ng punas-punas lang, no, yung top cover. Kasi nga, yun nga sinasabi ko, no, baka naman sobrang linis na linis yung top cover mo, pero later on, hindi naman gumana na yung washing mo, nasira naman kasi nga nabasa yung board. So, punasan nyo na lang yung top cover. So, yun, no. So, ito binaklas natin guys. Although, ano siya, hindi pa siya ganun kadumi.
No, manipis pa ang dumi nito. Minsan kasi guys, ang dumi, ano yan, depende yan sa gamit ng washing machine, no? Kung kayo po ay madaming naglagay ng Pabcon, mga downy na malalagkit, talagang malakas magdumi yan. Pero kung konti lang naman kayo maglagay, or pag hindi kayo maglagay ng mga Pabcon, hindi talaga magdudumi ang inyong washing machine. So yun ang nagpapadumi talaga, yung Pabcon, no? Tapos yung powder na sabon, yun yun yung malakas makapagdumi sa ating mga washing machine. So kung mag-liquid lang kayo tapos wag na kayo mag-Pabcon, walang dumi yan. Based experience namin, mga five years na mga washing machine, bihira nagdudumi kasi nga hindi sila gumagamit ng Pabcon. So yan, binabaklas lang natin guys yung gitna, no? Gamit lang natin tong ating pangbaklas, no? Kasi yung mga Samsung na malalaki, malambot lang to baklasin. Hindi tulad to sa mga maliliit na kailangan mo pa ng impact. So yan guys, oh. Ang dumi niya minimal lang. Ayan, hindi siya ganun kakapal. Ayan, oh. So madali lang siyang linisin, no? So swerte na pagka ganito yung encounter ng mga technician na ganitong dumi, no? So yun, no? So sa amin naman kasi package to, naka-package na repair and deep clean. Kaya medyo ano to, no? Uh, sinama na namin yung cleaning kasi package siya doon sa repair namin. Ayan. So yun, sinimulan na nang linisin ni Kuya Edwin, no? Ayan. Sa ni Junjun. Simulan na nila, ayan. So uh, ganyan kami maglinis guys, no? Parang naglalaban ng, uh, parang naghugas ng pinggan, no? Sinasabon yan parts by parts. No, ganoon din dito, no? Talagang inisprayhan yan. Yung mga ano, bumabalik sa bago yan. So binabaklas natin ang drum, no? So yan, testing na natin, no? After natin makleaning, binalik na. So yan, working na po ito, no? So yun, no? So kung gusto niyo pa-service, message lang kayo sa aming uh, Facebook page sa NORCHER Repair Shop. Okay, thank you, bye-bye.